Isang magandang araw mga katropa, welcome na naman dito sa aking video. On the way tayo ngayon patungo sa itaas, sa tuktok ng sinasabi nilang Markang Bato. So pupuntahan natin yung lugar na yon upang ipakita siyempre sa inyo ang kagandahan ng tanawing ito. So ito ay dito lamang sa Sitio Markang Bato ba ang tawag dito, sa dulo lang po ng Barangay Conrazon sa bayan pa rin ng Bansud, Oriental Mindoro. So ito, napakaganda ang tanawin, kaya ito ay i-explore natin sa ating video ito. Tara't panoorin natin mga katropa.
Ang puso ko'y nagdudugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi kayo.
Naka-play yan?
Oh, be, kaya mo yan, be. Sige, go. Carry mo yan, bye-bye. Bye-bye. Oh my God.
Hello mga katrop.
Hello mga katropa, tayo pupunta ngayon sa Yugo para magdayo lang ng voice over. Huy, charot.
O matagal sa init.
Ay, for the na mga person. Guys, nandito na kami ngayon sa Kalabaw, boundary ng Conrazon.
Dito mo yung kalabaw.
Nandito na tayo ngayon sa Conrazon High School. Ayun siya guys. Yan po yung Conrazon High School. Diba napakaganda?
Kamukha niya.
Kami hindi kita.
Saan kayo nag-vlog dyan? Warren. Warren, saan kayo nag-vlog?
Ayun oh, yung harap nun. Kaya man din pag kami nag-plug ano.
Tirik na tirik sa araw.
Oo.
Kami nga 7:30 nag-vlog.
Walang hams dito?
Wala.
Si Drogo, ba't ako?
Ang puso ko'y nagdudugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi kayo.
Naka-play yan?
Ba?
Baka magagas.
Taninang dibdibinidik. Oh, be, kaya mo yan, be. Sige, go. Carry mo yan, bye-bye. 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 Road to heaven. Oh my God.
Baka ilipad yan. Baka ilipad yan cellphone mo ha.
Oh my God. Guys, ano, mga katropa, tayo ay pupunta sa ano, sa Matarik.
Welcome!
Oh, yan, maakyat na tayo sa Matarik. Ayan na siya, palusong siya muna bago dalawang paahon. Eh, si ano, si Class TV, oo.
Kasama ang video niya pauna? Pauna ba ang video o nakapahayag?
Ape, Tiyo!
Pauna. Ayan na siya, guys. Paahon na siya.
Pauna ang video mo. Iikot.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Ayan na, guys. Ang hirap. Hindi na po kami makaahon. <laughs>
Ape!
Ano?
Pwede yung wag ka dyan sa kabila, may gusto dyan pababa. Ano, giya mo muna yan, tayo ang intindihin mo. <laughs> Hinila.
Hindi hinapit ni Tiyo.
Yan guys, masisira na po yung karburador. <laughs> Hindi po tayo makaahon kasi masisira yung karburador.
Tumira lang ito.
Ito na guys, yung pangalawang mataas. Oh my God. Ayan na siya guys. Dagdag tiyo. Yan.
Ang sakit!
Yan, okay na yan. Ahon na yan. Eh, ibawas, bawasan mo mamaya pag makaahon. Gi, diretso lang muna.
Ang sakit sa paa. Parang maputok yung muscle ko.
Bawas tayo. Yan, gi. <laughs> Diba, ahon?
Biri.
Oh my God! Napakaganda ng view! Oh my God! Oh my God, ang ganda ng view.
Hala, ang ganda. Saan yung bayan? Saan yung bayan?
Oh my God.
Ayun, oh, kita mo yung dagat.
Mga katropa, doon kami galing sa may dulo na yun. Hindi pala kita.
Kita yung dagat, no?
Saan?
Napakalayo na naming nararating.
Kulay asul yung dagat.
Oh my God. O, sige na. Oh my God, guys. Mga katropa, ang ganda. Yun na yung ano.
For the gala.
Ooh.
Doon si Tonton. Sa malapit.
Ano, ako naman. Ano, tiyo? Kaya mo pa? <laughs>
Umistak yung motor namin.
Kaya mo?
Malang ako ito.
Ha?
Tapos paano?
Ako naman. Ako naman, tiyo. Hindi, sabay. Ko. <laughs>
O lalaki ang kas.
Kaya ako paunahin niya, mga kayo.
Ako sa huli at ang
Ano, Kerry?
kipis ang gulong sa hulihan ay.
Dadaan naman dito.
Kerry, sis.
Maganda ng andaan dito eh. Ba't kasi hindi pa ito ipasimento?
Wala pang budget.
Wala pa.
Ang ganda!
O, sabi sa inyo ay, doon nga yung motor.
Di yung malaglag yung motor. Ang ganda.
Oo, eh. Ano, say. Videohan mo ga. Maganda na, para siyang ano bangin. Oh, fresh ng hangin.
Oh my, doon kami pagaling kanina.
Ang inang dyan, kalog yung... Ah. Huwag mo tayo, ba't ang babato ka dyan? Pag nanuno ka dyan, tangin.
Hindi, ah, patapon ko nga doon. <laughs>